Peter, Andrew, James, and John, Philip, Thomas, Bartholomew, Matthew, James, son of Alphaeus, Thaddeus, Simon the Zealot, and Judas Iscariot. Sino nga ba itong labing dalawa na ito? Itong mga disciples ni Jesus, ano ang mga buhay nila bago nila nakilala si Jesus? At ano ang nangyari sa buhay nila nung sila ay nag-commit ng buhay sa Panginoon? Sa series na ito, ito ang ating pag-uusapan. Samahan niyo ako sa pag-aaral natin sa buhay ng mga twelve disciples. The word disciple comes from the Greek word mathetes. Ibig sabihin nito is to be a learner, to be a student, and to be a follower. Nung panahon ni Jesus, sobrang mahalaga sa edukasyon ng mga Hudyo ang pag-aaral ng salita ng Diyos. Specifically, yung tinatawag nating Torah. Yung Torah ay yung mga libro na sinulat ni Moses sa Bible, yung Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Sobrang halaga nito sa kanila na ito ang kanilang form of education. Pero alam nyo ba na hindi lahat ng panahon na yon ay pwedeng maging disciple, lalo na hindi lahat ay pwedeng maging rabbi or teacher of the word. Merong tatlong level ng Jewish education during the time of Jesus. Sa panahon natin ngayon, meron tayong preschool, elementary, high school, senior high, and college. Pero sa kanila, ito yung tatlong level na ito. Yung number one ay yung tinatawag nating Bet Sefer. Yung Bet Sefer ay mga five to twelve years old na mga bata. From Genesis to Deuteronomy, binabasa nila ito at hindi lang basta binabasa, inaaral at minememorize nila ito. Grabe! Kaya pagdating pa lang ng dose, halos lahat ito kabisado na nila. Ang second level ay ang Beit Talmud or House of Learning. Dito pumapasok yung mga pinakamagagaling sa Beit Sefer, usually ages thirteen to fifteen. Hindi lahat ay nakakapasok sa stage two. Para makapasok ka dito, dapat meron ka ng malalim na memorization sa Torah, marunong magbasa at mag-interpret ng mga kasulatan at higit sa lahat may puso para sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Dahil doon, marami sa kanila ay bumabalik na lang sa kanilang pamilya para tumulong sa trabaho at kung ano yung trabaho ng magulang nila, doon na lang sila napupunta. Kaya marami sa kanila nagiging mangingisda, karpentero, nagiging magsasaka. Pero ang pinakamahusay at ang pinakamasisigasig ay pinipili ng mga rabbi para ipagpatuloy ang Bet Talmud. Hindi lang basta memorization ang focus dito, tinuturuan na silang mag-isip, magtanong at magpaliwanag ng kahulugan ng mga kasulatan. Pinag-aaralan na rin nila ang prophets at writings ng mas malalim, hindi lang ang Torah. Ang salitang Talmud mismo ay nangangahulugang aral o pag-aaral ng malalim. Pag nakapasa sila sa Beit Talmud, that is the time that they will proceed to stage three, which is the Beit Midrash, the House of Interpretation. Ito ang huling stage. Ibig sabihin nito, ito na rin ang highest level at dito pumapasok ang pinakamauhusay na estudyante na pumasa sa Beit Talmud. Kaya hindi lahat ay pwede maging rabbi at hindi lahat ay pwede maging disciple.
Ang rabbi or teacher ay hindi lang basta isang ordinaryong teacher. He will be a mentor, an example, and a spiritual guide. Ang disciple o talmid ay hindi lang nag-aaral ng tinuturo ng rabbi, kundi ginagaya niya ang pamumuhay nito. May kasabihan nga sila, may you be covered in the dust of your rabbi's feet. Ibig sabihin nito, sana maging malapit ka sa rabbi mo na pati yung alikabok ng paa niya dumikit sa'yo. Kasi di ba, paglalakbay nung unang panahon, wala namang transportation at bilang isang disciple at rabbi, lagi ka nilang kasama. So literal na sumasama sila araw-araw sa kanilang rabbi, kumakain, naglalakad, nanonood at naglilingkod kasama ang rabbi nila. Doon nila natututunan hindi lang ang mga aral, kundi ang pamumuhay ng kanilang rabbi. Usually, ang estudyante mismo ang lalapit at mag-a-apply sa rabbi at hihingi ng permiso para sumunod sa kanya. At kapag pumasa ito sa rabbi, susubukan siya nito sa scriptures, susubukan siya sa interpretation, titignan kung meron talagang potensyal. Kapag nakita ng rabbi na okay ito ah, sasabihin niya mga salitang follow me. Sige, pwede ka nang maging disciple ko. So kapag walang rabbi na pumili sa'yo, isa lang ibig sabihin nun, hindi ka qualified. Hindi naman ibig sabihin na bagsak ka at wala kang alam. Kasi ang hirap nung pinag-aaralan nila eh. Pero isa ka lang ordinaryong mamamayan. Ngayon, dito naging kakaiba si Jesus. Siya lang ang rabbi na lumapit mismo sa mga ordinaryong tao. Hindi dun sa mga scholars na pamasa, hindi dun sa mga religious elite, kundi sa mangingisda, sa tax collector, at sa mga zealots. At sinabi niya ang mga salitang, "Come, follow me, and I will make you fishers of men." Grabe yon. Ang disciples dapat ang humihingi ng chance. Pero si Jesus ang nagbigay ng chance sa mga ordinary men na ito. Hindi mga best of the best, pero yung mga tao na handang sumunod sa kanyang pagkakatawag. Kaya sobrang kakaiba yung ginawa ni Jesus. Ginawa niyang possible yung discipleship para sa ating lahat. Ika nga ng isang kasabihan, God does not call the qualified. He qualifies those who are called. Kung ang Diyos ang tumawag sa'yo, sumunod ka lang, magpagamit ka sa Kanya, at ang Panginoon ang huhubog at magtuturo sa iyo. Makikita natin sa kultura ng mga Hudyo, kapag walang rabbi na tumanggap sa'yo, parang hanggang dyan ka na lang. Pero iba ang plano ng Panginoon sa buhay ng mga taong ito. Katulad na lang ng kayang gawin ng Diyos sa buhay mo.
The world is yet to see what God can do to a man who is fully surrendered to Him. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Ibigay mo sa Panginoon ang buhay mo. Mas malaki ang kaya niyang gawin dyan kaysa sa'yo. Sabi niya sa mga disciples nung una niyang tinawag sila Peter sa Matthew chapter four, verse nineteen to twenty, "Come, follow me, and I will make you fishers of men." The word come is an invitation for them to have faith, to believe, to be a Christian. Pero hindi lang natapos sa come. Ang sabi ni Jesus, "Follow me. I am inviting you to be my disciple, to be my student, to be my learner, to learn from me, to imitate me." Hindi ka lang basta sumampalataya, sumunod ka sa akin. At ang plano niya, sinabi niya na agad sa mga disciples, "I will make you fishers of men." Gagawin ko kayong mangingisda ng mga tao. Come, follow, go. Malawak ang plano ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. At ang sabi ng susunod na verse in verse twenty, "And they left their nets and they followed Him." Hindi magagaling, hindi talented, hindi magagaling sa mata ng lipunan ng mga Hudyo ng panahon na yon. Pero dahil meron silang puso na handang sumunod at merong Diyos na tumawag sa kanila, grabe ang ginawa ng Panginoon sa kanilang mga buhay. Sa next part ng ating lesson ay pag-aaralan natin ng unti-unti ang identity, ang calling at ang buhay ng bawat isa sa kanila, ang karakter ng bawat disciple. So samahan niyo po ako sa ating mga susunod na videos. Please subscribe to our channel. God bless po sa inyong lahat. Paswes po.